Hello mga KaLumLum, welcome back sa aming channel. Lumagavlog, it's me Arcele and this is my partner in vlog, Yumitrix. Today's video pala mga KaLumLum, kami ay pupunta ng bundok. Si Mother nagpe-prepare ng aming dadalhin. Whole day ang brownout ngayon dito sa amin. So naisipan namin <laughs> pumunta na lang ng bundok. Meron din kasing gagawin doon. So see you there. At ayan po si Hector, gwapo, nakaredy na rin. Yan ang kanyang get up.
Oh my God.
Kami nga ay pupunta ng bundok. Ito, nakaready na kami. Dala na yung mga helmet. At anytime ay aalis na kami dito. Ayan si Archie. Ayan yung grass cutter, itinali na sa unahan ng motor. Itinali na ni Tatay Henry.
A few moments later.
Yan, mga KaLumLum, may binakal muna dito sa mga tindahan si Tatay Henry. Ayan, stop over kami. Ito yung motor. Ayun, bumili pala ng gulay, ulam. Dito kami sa may tapat ng elementary school ng Malipo. Mga bulaklak dito, rose, pink rose. Yun, oh. Yun, oh, meron pang sili. Oh. Wow. Ito rin, ang ganda. Oh. Ang ganda naman ng mga halaman.
Pwede na!
Sakay na ulit kami ng motor, mga KaLumLum. Kami nga ay nandito na mga KaLumLum. Ayun, tanaw na yung mga truck dun sa may construction site. Dito na kami mga KaLumLum. Sila partner Archie wala pa. Yan, sila susunod kasama si Nanay Ellen. Dito na kami sa bundok. Sa taas.
Yan, at kami ay pumapanik na mga kalumlum. Yan, at bitbit ko ang helmet at ang gamit dito sa taas ng bundok. Mga kalumlum, oh, yung tinulusan namin dati na lupa, nalagyan na ng haligi. Ay yung ginawang haligi mga kalumlum. Last time na nagpunta ako rito, kami ay nagtulos ng lupa. Ngayon ito na mga kalumlum, oh, meron na siyang haligi, apat na haligi. Okay na, maganda na. Matibay at maganda nga ang haligi to sa gagawing bahay kubo. Pinaliguan ni Jennifer yung aso nila, si Brownie. At meron din dito mga lovebirds. Ayan o, nasa cage. Hindi lang isa, kundi apat ito mga kalumlum. Ito yung dahon dito, yung mga nag-grass cutter noon ni tatay. Ililipat namin doon.
Meanwhile.
So kami ay dumaan muna dito sa Malubago dahil may pasahero.
A few moments later.
Dito na kami sa bundok. So sila Umitrix ay nauna na. Sila ay nagmotor. So kami ni Mother ay nag-commute na lang. So ito pala yung motor. Yan.
Kapoy na ako.
Oh no!
Iwinatak namon sa pagkaon dito.
Kami ni Mother ay sumunod pala. So, kami ay nagsakay lang ng tricycle pero dumaan muna kami ng Malubago dahil may pasaherong ibinaba doon. So yan si Umitrix, siya ay nag-roll ng mga mo. So, ang sipag talaga ni Umitrix.
Mga kalumlum, ito yung mga tuyong dahon naipon namin. At sisigaan kasi ito.
Ayan, tumulong na rin si aking partner in vlog, Arcele. At sinubukan niya <laughs> magkalaykay. Ay, este, asarol pala. <laughs> Ayan, at tamang green, anto nature's green
Oh no!
clean up. <laughs> Nature's green clean up, eh, no? At ayan si Tatay Henry at si Hector Guapo. At ayan ang aking partner in vlog, Arcele.
Yan yung gulay na binili nila Elkat kanina.
Talong. At saka
Gulay na talong. Kami magla-lunch mga KaLumLum. Yan, kami ay mangunguha muna dito ng dahong anahaw. Gagamitin namin pang sapin sa lupa. Yan din pala yung ginagawang mga pangbahay kubo. Yan, dahong anahaw.
Oh, okay.
Yan. Okay na yan.
So ayun, may nakuha na akong dalawang dahon ng anahaw at ipangsasapin namin sa lupa.
Sige.
Ito na, meron na kaming sapin, anahaw, gagawing banig.
Presko dito sa bundok mga kalumlum. Sarap dito mag.
Lakas ng hangin. Ito yung ginawang ano, sapin na lang, yung dahon ng anahaw. Ginawang banig. Para na rin kami magpipiknik at the same time naglilinis dito sa bundok.
Sana all.
Ayan mga KaLumLum, kami ay nagpakuha ng mangod or nyog. Yan.
Ayan, ang mga buko.
Buko or mangod sa Bicol.
<laughs> No, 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 no.
Ito, tita, mo Uncle Tads.
Ayun mga kalumlum, break time muna. Kami ay magla-lunch dito sa bundok. Ayan, at nilalabas na ng aking partner ng vlog, Archie Lane, yung mga pagkain namin. At dito, presko, mahangin.
Pwede ka rin dito humiga.
<laughs>
Pipiknik, diretso na naglilinis.
Relax. Dito sa bundok.
Nagdala lang ng kanin, nilagay lang dito sa dahon para ano, mas masarap.
Yes. Para kang ano dyan, no? Nag-boodle fight.
Boodle fight.
Yan ang ulam.
Gulay.
Adobong manok. Saging. Gulay. Ready na ang aming lunch. Presko, mahangin. Picnic time.
Bless us, O Lord, and bless thy foods which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord, forever and ever.
Oh Lord.
Amen.
Kain na!
Let's eat, let's eat. Kain na tayo mga kalumlum.
Pinasukan ko na.
So, kain tayo mga kalumlum. It's lunch time. So, kami ay magkakamay lang. May plastic naman.
Kain mga kalumlum.
Ibibigay namin dito sa aso kay Abby. Hello, Abby.
Batag mga kalumlum.
Kain tayong saging, kain tayong saging.
Batag.
Wow, ang presko ng hangin. So, mahangin ngayon mga kalumlum. Ang hangin dito. Kami ay kakain ng buko.
Dessert.
Pang dessert.
Ayan, merong buko.
Ako ay iinom ng buko juice. Ito ay good for kidney.
Oh, okay.
Lasang buko.
Sarap ng buko.
Mga kalumlum, buko juice. Fresh from bundok.
Ito yung ano ko, ilagay.
Sarap, tamis.
Paano masabi?
Natural na tamis. Wow. Buko juice. Ito yung loob ng buko. Wow. Sarap ng nyug niyan.
Masarap maanit dyan.
Sarap yan.
Yan ang masarap na buko. Bukong nakayod. Sino yun?
Si Mother ay kumakain na rin ng buko at si Hector Guapo.
Video, karos radio.
Titikman ko rin yung buko. <laughs>
Busog.
Yan, kutsara.
Ng sabaw.
Una ka praula, una nagpraula yan.
Fresh na fresh.
Ay!
Ni mama, masarap.
Kain tayo ng buko mga kalumlum.
Yan, yan.
Sarap.
Mamaya na.
1 hour later.
Yan pala yung gagawin na tingting.
Walis
Walis tingting. Yan, so ito yung gagawing walis tingting. Ni Mother. O di naman ah. Si Mother ay maglalagos ng walis tingting. So nilalagyan niya ng cloth yung kanyang kamay para hindi masugatan kapag naglagos ng walis tingting gamit ang kutsilyo.
Ako ay gagawa ng walis tingting. Para hindi na ako bumili ng walis.
Ayan mga kalumlum, so inumpisahan na ni Mother lagusin yung dahon ng nyog. Ayan, so yan daw ay gagawin niyang walis tingting para hindi na daw siya bumili ng walis tingting. Ayan. Yan, si Hector Guapo kumukuha pa ng dahon ng nyog na gagawin pang walis tingting ni Mother. Kunin nyo lang dyan.
Ayan, ganyan ang tamang paglagos ng walis tingting. At yan si Tatay Henry, inumpisahan na rin tabasin ang mga damo-damo dito. Gamit pala ang mini grass cutter. Tumatalsik pala yan.
Bayan.
Yan. Kung hindi matapos yan dito lagusan ay pwede naman dalhin sa bahay. Doon na lang ipagpatuloy ang paglalagos. <laughs> Tulungan ko rin si Mother maglagos nitong walis tingting. Bali ako'y gumamit pala ng ganitong cloth para hindi masakit kapag ikaw ay pag-aalisin itong dahon ng nyog. Yan mga kalumlum.
Okay, okay yan, matarang.
Yan mga kalumlum, so ito yung aking na usan. <laughs>
So ayan mga kalumlum, at kami ay nagsiga na rin ng ilang tuyong dahon na naipon dito ulit sa bundok. Ayan si Prince Tor Hector Guapo.
Ang bilis mga kalumlum, oh, saglit lang, ayan na. At lupa na kagad yung mga sinigaan na ito yung dahon. Yung sa kabila rin, ayun, oh, usok na lang. Aso na lang, aso. In other words, usok.
Ito po yung tinanim na rambutan. Ito po yung tinanim na saging.
Yan. So kami dito ay tamang naglalagos lang ng walis tingting ni Mother. At yun naman sila yung Matrix. Naglilinis ng, nag-aalis ng mga damo. Yan. So kami ililipat ng pwesto ni Mother dahil mainit na dito sa aming inuupuan. So doon naman kami. Oh, nilipat na ni Hector Guapo yung mga anahaw. Dito namin ipupwesto itong mga anahaw dahil mainit na doon.
Ya, di upat tong lalagos.
Yan. Ako ay hihiga muna mga kalumlum. What? Ang presko dito sa bundok.
Ginagawa mo.
Ayan, oh, ang aking partner in vlog si Archie Leo. Relax na relax lang dito sa bundok, pahiga-higa. <laughs> Sarap buhay. <laughs>
Naman talaga dito.
Ayan, oh. <laughs> Presko ba, my partner?
Presko. Sariwa ang hangin.
Sariwa ang hangin.
Ay muna sa bundok.
Ayan, so ito na yung mga nalagos namin ni Mother ng mga walis ting-ting.
Ayan, at nakarami na pala sila ng nagawang ano. Meron ng isang, ang tawag dito, isang walis ting-ting na rin yan.
Pwede na itong pangyaw-yaw ng langaw. Pangyaw-yaw ng langaw.
Pambungaw, pambugaw. <laughs> Palaspas. Malapit na mahal na araw.
Later.
Yan mga kalumlum, so kami ay nandito na ulit sa bahay. Run out pa rin pala until now.
Mga kalumlum at ayan, no? Sumalubong dito sa loob ng bahay. Si Tarsier. Ang pusang cute. Tarsier! <laughs> Welcome to our channel, lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify.
Bye.